Pero gagawin daw niya 1,000 ang silo.
Naku po, wag na. Panganay pana, panganay pangako yan.
Ito daw gagawin 2,000 naman.
Ayan, may kaya raw yan. May kaya raw yan.
Ah.
Kaya ba? Ay, kaya ba?
Kaya bago, <laughs> bago yun ah. Ngayon ko lang narinig yun ah.
Hindi, hindi. Ano?
Eh, nakakatatak sa akin kasi si Isko, eh, yung mga nagawa niya dito eh.
Ah.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Andito tayo ngayon sa Baseco Community para mag-conduct ng ating ah, kalye survey. Sino ang mayor mo sa 2025 election? Isko Moreno, Dr. Honey Lacuna, Sam Verzosa, Michael Say, Mahra Tamondong, o si ah, Raymond Bagatsing? Humabol kasi si Raymond Bagatsing eh. Ah, This survey brought to you by Ikaw ang Nais Ko, Kwentong Maynila, JomAlone TV at Bagong Maynila, Bagong... Bagong Maynila, Batang Maynila, Batang Pandago. O, dito tayo sa may pabahay nung ah, 15 billion na utang na sinasabi ng iba. O, eto na yon ha. O, so, kalye survey tayo rito. Alamin natin ang pulso ng ah, Baseco kung sino ta kanila ang ah, iboboto nila kung ngayon ang magiging eleksyon. Pero since na October pa lang tayo ngayon, pero alamin natin ha. O, ito yung ginagawa natin na survey before dun sa ating ah, podcast. So, alamin natin ang pulso ng Baseco District 5. Let's go mga kayon! Kuya, unahin natin. Kuya,
Hello.
magandang ah, umaga. Kung ngayon ang ah, botohan, sino ang ah, mayor mo?
Ah, para sa akin na si Isko Moreno.
Bakit?
Kasi nung siya nakaupo ng Manila, ah, mayor, malinis ang Manila. Ah,
Halimbawang manalo naman si Yorme ulit dito sa Maynila.
Ayan, yan, yan.
Ano yung una mong gustong sabihin sa kanya na ipabago dito sa lugar ng Baseco? Dito mismo ah, sa lugar niyo ah.
Sa lugar ng Baseco.
Kung ano yung gusto niyo idagdag dito sa lugar ng Baseco.
ang sana naman itong ano, ang inano ko lang yung mayor, sana malimba itong Baseco na to malinis ng ano niya rito sa Baseco na to. Para mabawas-bawasan yung mga ano, alam niyo na. Oo.
Eto mga to, hindi mo ba gusto? Yung iba?
Ah, si Isko lang ang ano ko diyan.
Ah, yun.
Oo.
Pero kilala mo to mga to?
Oo, ito kilala ko rin 'to, ito.
Ah, yun.
Ito yung hindi sa ito, bago.
Bao, bago yan. Hindi, meron pa nga hindi nakasama dyan eh. Si Raymond Bagatsing eh.
Tingin
Oo.
Hindi pa nakasama. Pero ikaw, Isko.
Oo, Isko.
Oh, yun. Baka meron kang...
Ang request ko lang kay Isko Moreno, sana lahat ng driver ng tuktok bigyan niya naman ng ano para hindi walang ano,
Yan.
Huwag naman, ubos yung pera niyan.
yung kasi puro na lang trek eh, ang ina-approve nila diyan sa highway.
Ah, e-trike. Yung mga tuktok naman sana.
Oo. Oh, sana naman
Oo, pero
Ah, ito tok-tok.
bigyan niya ng ah, bigyan niya
oo, tok.
Ah, ito tok-tok.
ng ano pansin yung ganito. Gawa naman kayo
Ah, okay.
Oh, yun, ay baka ma- lagi nanonood yun, lagi nanonood sa amin.
mahirap na ano. Oo.
Alright, oh yun, ang men.
Yun lang ang request ko kay Isko, sana manalo ka.
Thank you, thank you.
Humarap ka muna na maayos.
<laughs> Ayan, ang kapwa natin Muslim.
Ah.
Ikaw, Tay, kung ngayon, kung ngayon ang ano, may ang botohan.
Hindi, ah, yan man na ano, akin naman yan.
Atin talaga, no? Bakit Isko?
Bantay ko dito. Bantay niya ako dito.
Ah, yun, oo, oo, ayos pala.
Ah, bantay pala.
Halimbawa manalo ulit siya, Tay.
Ay, atin!
Ano yung gusto mo namang ano, ano ano naman yung idagdag dito sa Baseco?
Ah, yun ang sinasabi ko. Idagdag, baka meron kayo gusto idagdag dito sa Baseco.
Ang may dagdag ko dyan, ituloy ang ginagawa niya noon.
Yun.
Yun.
Yung simulat sapul pa, no?
Oo.
Eh, ang plano ni ata ni Yorme parang nine years eh, tatlong termino eh.
Oh, yun.
Mas marami siguro magagawa yung ganon.
Marami magagawa yan.
Mga pabahay pa dito, no?
Oo. Kami nga binigyan ng pabahay.
Oo nga pala, ikaw pala yung nakakausap ko dati pa, Tay.
Ay, oo nga no.
Yeah. Sige, maraming salamat, Tay. Ah.
Oo.
Thank you. Isko pa rin pala dito. O, dito tayo.
Okay.
Thank you po, kuya. Eto si kuya. Tay, tanong lang. Kung halimbawa ngayon ang botohan, sino ang mayor mo?
Eh, nakakatatak sa akin kasi si Isko, eh, yung mga nagawa niya dito, eh.
Ah, ano ba mga nagawa ni Isko?
Ayan. Eh, ito ito yung sa hospital.
Ah, sa ospital.
Tapos, ah, sa nung panahon ng pandemic eh, di kami pinabayaan, 'di ba may mga ayuda, ayun, food pack, mga ano.
Food packs.
Para sa akin, ah, sa ngayon sa ngayon lang.
Ah, sa ngayon, oh.
Sa ngayon, wala pa akong ano talaga, parang medyo sa ngayon napupusuan ko si Yorme, sa ngayon lang.
Ah, matagal pa naman eh. Yorme talaga. Sa ngayon, yun muna.
Sa ngayon, pero hindi pa wala pang final na ano talaga sa
Kung halimbawang manalo si Yorme, ano gusto mo yung unahin niya dito sa Baseco naman?
Dito sa mismo sa lugar nyo.
Ah, sa lugar mo naman.
Unang-una yung mga nakikita ko rito kasi sa mga ano, marami nagugutom na bata. Yung mga bata, mga minsan mga na mga nanay, ah, katulad yung iba nagtitinda ng buraot para may makain lang.
Hmm.
Parang mas maganda yung parang oo, doon naman muna.
Yun dun naman. No, dun naman.
Eh, sa ayun lang muna sa tingin kong nakikita ko mabuti
Pwede. Ah, pa-
Health concern.
sa mga kapwa ko mahirap.
kasi yung mga senior, okay naman na eh, nagawa naman na niya yan eh, no?
Oo, opo.
Para ngayon para sa mga bata naman.
Oh, parang bata tapos sa may mga nanay na mga walang ano kakayahang maghanap buhay, parang katulad yan nag-aano sila kahit may
Pambiling pagkain.
Oo nga, no? Galing.
papangkain, 'di ba?
Pwede, pwede, tama.
Ayun lang po yung sa ngayon na na ano ko, naiisip.
Iba talaga pag kayo kasi nakikita nyo eh, no?
Kasi oh, hindi, bukod doon kasi, nanggaling din po kasi ako sa kahirapan. Kaya alam ko yung pakiramdam ng wala, kumakalam yung tiyan.
Kumakalam yung tiyan, no?
So, ang, sug- ang
Ah, lalo na mga bata, no?
Ayan, ayan.
suggest nyo, mas damihan pa yung mga feeding program.
Kung mas mainam kung ano sa ano.
Feeding program.
Mm. Ayun lang.
Alright. Thank you, kuya. Thank you. Biyahe ka na. Maraming salamat.
Sige, salamat.
Thank you.
Sige, sir.
Galing, ang galing yun. Oo nga, no? Pwede, no?
Gusto mo na tayo? Kuya to. Ay, pupunta mo talaga yung ano ah.
Itutuloy. Alin?
Yung water pump ah. Nagawa mo.
Hindi, ito si tatay. Tanongin ko.
Tay! May sounds. Tay, kung ngayon ang botohan, sino ang mayor mo?
Ano yun?
Yan. Meron tayong lima eh. Si Isko Moreno, Dr.
Oh.
Honey Lacuna, Sam Verzosa, Michael Say, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing. Kasama rin yun.
Ah, si ano, Isko siyempre.
Bakit Isko?
Ay, siyempre alam nang kilala na.
Yeah, subok na.
Subok na.
Bakit? Ito mga to. Honey Lacuna, Sam Verzosa, Michael Say, Mahra Tamondong.
Naku, walang ginawa sa aming senior citizen yan si ano, Honey Lacuna na yan.
Pero gagawin daw niya 1,000 ang sino.
Naku po, wag na. Panganay pana, panganay pangako yan.
Ito daw, gagawin 2,000 naman.
Ayan, may kaya raw yan. May kaya raw yan.
Ah.
Kaya ba? Ay, kaya ba?
Kaya <laughs> bago, bago yun ah. Eh, ko lang narinig yun ah.
Hindi, hindi. Ano, pamahalin daw ang ano, ang
May kaya.
Ah.
kotse niyan.
Pero kung
Na nakita ko na nga sa kanyan sa Facebook.
pero kung ikaw tatanungin, doon ka sa may resibo.
Oo, siyempre.
Sa may napatunayan na.
Eh, kilala na.
Ah. ayaw mo bang sumugal?
Ito naman,
Three years din yun. <laughs>
Panibagong paghihirap.
Panibago paghihirap. Meron ka ba mensahe, tay, kay Yorme? Lagi nanonood sa akin yun.
Oo.
Yan.
Sana Yorme, ah, alalahanin mo yung mga taga-Baseco.
Yun, hindi niya makakalimutan yun. No?
halimbawa tay, manalo ulit si Yorme dito sa Baseco. Ano yung gusto mong baguhin niya? Ano ba yung nakikita niya sa Baseco na kulang pa, na pwede pang idagdag?
O, kailangan pa ng improvement.
Kailangan pa ng improvement.
Ako, mm, marami ritong
Ayun.
Magbigay ka ng isa, tay, para
Baka ano, ma maisumbong natin kay Yorme. Okay.
ma-prioritize niya. No?
Mm.
tulad ng mga karsada rito, halos di ka na makadaan sa mga sasakyan.
Kalsada, hindi na
Sa sikip.
Masikip.
makadaan.
Saka senior si tatay. Tay, balita ko, 1,000 na daw kayo next year, ah.
Ewan ko, hindi pa ako nakakatikim dyan. Ah, sa gobyerno natin, hindi pa. 73 na ako, hindi pa ako nakakatikim ng isang kusing sa kanila. Pero, ah, yung kay Yorme, nakakuha.
Hindi mo naabutan yung kay Yorme. Ay, yung kay Yorme na.
Pero yung sa social pension, wala.
Ay, big...
Hindi pa ako nakakuha doon.
Oh.
Kay Yorme, ito lang, nakarang taon lang ako nakakuha. Tagal din na hindi ako nakakuha.
Ah, good luck, tay. <laughs> Sa senior. Maraming salamat, tatay.
Okay, thank you rin, thank you rin.
Alright, thank you. Ito si nanay nga. Si nanay nga, tanungin natin. Nay, good evening, good afternoon po, Nay. Ito, may survey lang po. Kung halimbawa po bang ngayon ang ah, botohan natin, sino po ba ang mayor niyo dyan? Isko Moreno, Honey Lacuna, Sam Verzosa, Michael Say, Mahra Tamondong. Turo mo, Nay.
Isko.
Si Isko po. Bakit po si Isko?
Kasi siya, siya na.
Gusto lang gusto ko lang siya, dahil sanay siya sa buhay na mahirap.
Hmm, oo nga naman.
Noon na siya, lagi kami hindi niya napababayaan.
Yung mga senior.
Opo.
Ay, tatay.
Halimbawa manalo si Isko Moreno, Nay, ano yung nakikita niyo dito sa Baseco na gusto niyong, ah, unahin o baguhin pa niya?
Unahin.
Yung mga bahay po kasi wala pa po akong bahay.
Wala ka pa ba?
Ay, hindi ka nakakuha?
Hindi pa po ako nakakuha ng bahay.
Ah.
Kasi ano
Ah. Eto nanono nanonood sa atin si Yorme, baka mapagbigyan naman si nanay, 'di ba?
kaya gusto ko
May mensahe ka ba kay Yorme, Nay? Nag
Yorme, sana mabigyan mo ako ng bahay. Kasi wala akong bahay hanggang ngayon.
Hmm, ayun. Ilang taon na po kayo, Nay?
68 po.
68, okey, ah, ma may awa ang Diyos.
Nag-iisa lang po ako dito.
Nag-iisa lang po kayo?
Opo.
Ay eto po, kanino po 'to?
Sa sa alam ko po, kapitbahay ko po.
Kapitbahay.
Hmm.
Dito lang po ako nila tinutuloy.
Nakikituloy.
Opo.
Ayun, oo.
Dati lang di pa kami nasunugan, magkakapitbahay kami.
Ah, okey. Sige Nay, maraming salamat. Ah, baka mapalad ka next year.
Sige po. Opo.
Baka madinig ang Diyos yung panalangin mo, magkaroon ka ng sarili. Ah, may phase 2 pa naman, eh, 'di ba?
Opo.
Salamat, Nay. Thank you.
Salamat.
Tara.
Ano, sa labas tayo?
Ano ba?
Oh, halika, sa labas.
Dun paikot ba, maano pa 'to, eh. Gusto ko si chairman. Tomboy chairman din dito.
Ano ba chair?
Hindi pumalo yung ano, yung chairman ko.
Di ba pumalo?
3-5 na. Nakita mo yung away ba?
Oo, ito.
Ako? Pumatay sa sampu. May sumpaan pa, eh.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.